Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus para sa Pebrero 28, 2025. Habang ang buwan ay nagpapahinga sa mahiwagang tubig ng Pisces, ikaw ay makararanas ng mas mataas na antas ng intuisyon at mas malalim na koneksyon sa iyong panloob na sarili. Ang enerhiyang dala ng araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo na buksan ang iyong puso at isipan sa mga mensaheng ipinapadala ng universo. Sa bawat paghinga mo, subukan mong damhin ang enerhiya ng pagkakataon at pagbabago na bumabalot sa iyong paligid. Ito ay isang napakahalagang sandali upang pagnilayan ang mga bagong simula, muling suriin ang iyong mga layunin, at itakda ang iyong intensyon para sa hinaharap. Bilang isang Taurus, ikaw ay may likas na kakayahang magdulot ng katiwasayan at kapanatagan sa mga taong nasa paligid mo. Mayroon kang espesyal na enerhiya na nagdudulot ng init at kaginhawaan saan ka man naroroon. Ngunit sa araw na ito, hinihimok ka ng mga bituin na bigyang pansin hindi lamang ang kaginhawaan ng iba, kundi pati na rin ang iyong sariling kapakanan. Kamusta na ang iyong damdamin? Mayroon ka bang hinanakit na hindi mo pa nahaharap? Marahil ito ang tamang panahon upang bigyan ng oras ang iyong sarili, upang makinig sa tinig ng iyong puso, at upang tunay na maunawaan kung ano ang nais mong marating sa iyong buhay. Habang dumadaloy ang oras, mapapansin mo na may kakaibang liwanag sa iyong presensya ngayon. Ang iyong aura ay nagliliwanag ng positibong enerhiya na kayang magdulot ng pagbabago hindi lamang sa iyong sarili, kundi pati na rin sa mga taong malapit sa iyo. Maaari mong maramdaman na mas madali kang nakakaunawa ng damdamin ng iba, at ang iyong mga salita ay may mas malalim na epekto sa kanila. Gamitin mo ang regalong ito upang bumuo ng mas matibay na koneksyon sa iyong mga mahal sa buhay. Ang isang taos-pusong pag-uusap o isang simpleng yakap ay maaaring magbigay ng lakas sa isang taong nangangailangan nito. Subalit, mahalagang tandaan na ang buhay ay patuloy na nagbabago. Minsan, kahit anong gawin natin upang manatili sa ating comfort zone, darating at darating pa rin ang mga pagbabago na susubok sa ating katatagan. Ngayong araw, maaaring maramdaman mong may mga pagbabagong nagaganap sa iyong paligid na hindi mo agad nauunawaan.
Maaaring may mga bagay kang pilit na kinakapitan, ngunit ang totoo, baka panahon na upang pakawalan ito. Tanungin mo ang iyong sarili, ano ang mga bagay na hindi na nagsisilbi sa aking paglago? Ano ang mga paniniwala o kaugalian na kailangan kong bitawan upang lumaya ako mula sa mga limitasyon ng aking nakaraan? Minsan, ang tanging sagabal sa ating pag-unlad ay ang ating sariling pananaw. Ang paraan ng ating pagtingin sa mga bagay ay maaaring magbigay ng liwanag o magdala ng kadiliman sa ating buhay. Ngayong araw, hinihikayat ka ng sansinukob na pag-isipan ang iyong kasalukuyang pananaw sa mga hamon na iyong kinakaharap. Sa halip na matakot sa pagbabago, bakit hindi mo ito yakapin bilang isang pagkakataon upang matuto at lumago? Ang bawat pagsubok ay may kaakibat na aral, at nasa iyo ang kapangyarihang gamitin ito upang maging mas matibay at mas matalinong tao. Sa iyong paglalakbay sa araw na ito, huwag kalimutan ang kahalagahan ng pangangalaga sa iyong sarili. Hindi ka isang makina na laging kailangang may ginagawa. Karapat-dapat ka rin sa pahinga, pagmamahal, at pag-aalaga. Ang simpleng paglalaan ng oras upang makinig sa musika, magbasa ng aklat, o uminom ng isang mainit na tasa ng tsaa, ay maaaring makapagbigay sa iyo ng kinakailangang enerhiya upang harapin ang mga hamon ng buhay. Huwag kalimutang alagaan ang iyong katawan, isip, at kaluluwa, sapagkat ang tunay na tagumpay ay nagmumula sa balanse at pagkakaisa ng mga aspetong ito. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay berde at pilak. Ang berde ay sumisimbolo ng kasaganahan, kalusugan, at bagong simula. Ito ay nagdadala ng sariwang enerhiya na makakatulong sa iyo upang manatiling positibo at masigla. Ang pilak naman ay kumakatawan sa intuisyon, kaliwanagan, at proteksyon laban sa negatibong enerhiya. Kung nais mong mas mapalakas ang iyong enerhiya ngayong araw, subukang gumamit ng mga bagay na may ganitong kulay o isuot ang mga ito bilang simbolo ng iyong intensyon na yakapin ang positibong pagbabago. Ang iyong maswerteng numero ay 3, 7, at 21. Ang tatlo ay nagpapahiwatig ng pagkamalikhain at pagpapahayag ng sarili. Ang pito ay sumisimbolo ng espiritual na kaliwanagan at malalim na pag-unawa sa mundo. Samantalang ang 21 ay nagdadala ng enerhiya ng tagumpay at pagkamit ng mga pangarap. Isaisip ang mga numerong ito habang ginagalugad mo ang araw, sapagkat maaaring magdala ito ng inspirasyon at patnubay sa iyong mga desisyon. Ang iyong maswerteng gawain ngayong araw ay ang pagsusulat ng iyong mga pangarap at layunin.
Ang pagsasalin sa papel ng iyong mga adhikain ay may malakas na enerhiya na tumutulong upang maisakatuparan ang mga ito. Subukan mo ring magnilay o gumugol ng tahimik na oras sa sarili upang mas marinig mo ang tinig ng iyong puso. Ang koneksyon mo sa iyong panloob na sarili ay napakahalaga, at ito ang magbibigay sa iyo ng malinaw na direksyon kung saan mo nais dalhin ang iyong buhay. Sa pagtatapos ng araw, tandaan na ang lahat ng nangyayari sa iyong buhay ay may dahilan. Ang bawat pagsubok ay isang hakbang patungo sa isang mas magandang kinabukasan. Huwag matakot sa pagbabago, sapagkat ito ang nagdadala sa iyo sa tamang landas. Huminga ng malalim, bitawan ang mga bagay na hindi na nagsisilbi sa iyong pag-unlad, at magpatuloy ng may tapang at tiwala sa iyong sarili. Ang iyong hinaharap ay puno ng walang hanggang posibilidad, at nasa iyong mga kamay ang kapangyarihang likhain ito ayon sa nais mong mangyari. Ikaw ay isang Taurus matibay, mapagmahal, at puno ng tapang. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, ikaw ay lumalapit sa katuparan ng iyong mga pangarap. Manatili kang matatag, huwag mawalan ng pag-asa, at patuloy na magliwanag tulad ng isang bituin sa madilim na kalangitan. Ang sansinukob ay nasa iyong panig, kaya't yakapin mo ang araw na ito ng may buong puso at bukas na isipan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.